Ang sarap ng pagkaluto ng manok na ito. At dito sa Vietnam, buhat nang bumalik ako, gusto ko matikman ulit. Tiyempo naman na meron palang F B page, kaya kinontak ko na at mabilis naman ang delivery. Eto na nga siya! Sobrang nakaka-excite makita ang tutong na nakabalot sa manok. Ito talaga ang pinakamasarap sa lahat. Malagkit na tutong na napakalutong. Ayan, hihiwain na natin. Kitang-kita nyo kung papaano natin ito bubuksan katulad ng napanood nyo sa una. Tingnan nyo, oh. Grabe. Talaga namang nakaka-excite hiwain. Mmm, ang bango-bango pa man din. At mararamdaman mo talaga na bagong luto. Ang init-init pa niya. Ayan. Oops! Ayan! Grabe, umuusok-usok pa talaga siya, oh. Grabe! Sa wakas, natikman kitang muli.
Woohoo!